Ang pare, meron nga pong sinabi tungkol kay Mayor Vico na magpapatindig balahibo po para sa iyo, na sinasabi po natin na dati pangarap lamang natin na magkaroon ng ganitong klaseng mga leader, pero eto paunti-unti na pong nangyayari, natutupad sa panahon natin. At tanging pag-asa at tanging tiwala lamang po mga Pilipino ang kinakailangan para mailuklok po natin sa pwesto ang mga taong ito. Ano kaya sinabi ng pari po na ito tungkol po sa aming Mayor Vico? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mr. Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger na naniniwala na kinakailangan po ng ating bansa ng transparency and good governance.
Pagtitiis na naman niya. Nakita po ninyo yung alab ni Mayor Vico na baguhin ang sistema, at least sa bayan niya. Saan manggagaling yung alab na yon kundi sa Panginoon lang? Eh wala namang ambisyon eh. Buti sana kung may ambisyon. Buti sana kung nakikinabang talaga. In terms of pera. Wala eh. Hindi eh. So saan mag-aalab yung kakaibang alab na yon? Saan manggagaling yung alab na yon kundi sa Panginoon? Sa Panginoon na awang-awa sa bayan mo. O hindi ba ganyan ang alab na ipinaramdam ng Diyos kay Moises nang si Moises ay tawagin niya upang iligtas ang bayan niya? Matanda na si Moises. Nasa ilang. Nakalimutan na niya ang mga Israelita. Pero pinag-alab muli ng Diyos ang puso niya, iligtas mo ang bayan. Nagkaroon muli ng malasakit si Moises dahil ibinigay ng Diyos sa kanya. Hindi naman nawawala ang malasakit ng Diyos sa mga bayan eh. Sa mga bansa, sa mga tao eh. Kinakailangan na talaga na makabagong Moises na makikipagtulungan at inako ni Mayor Vico ang challenge niya. Nahirapan siya, obviously. Maraming kontra sa kanya. Napapansin niyo po ba, hindi naman siya ganong pinupuri ng mga politiko. Kinasuhan pa siya, siniraan pa siya. Pero ang maganda sa kanya, hindi niya walang bahala o pinabayaan wala yung alab. Hanggang ngayon, maalab pa rin siya. Ganun sana. Kasi lahat naman tayo may alab. Lahat. Lahat, lahat. Kasi tayo bininyagan eh. Meron tayong spark ng alab ng Diyos.
pagbabago.
Sadly, pero marami pa rin po sa ating mga kababayan ang ayaw pa rin po kay Mayor Vico, especially po yung mga taga-suporta po ng mga Duterte. Marami po sa kanila ang itinuturing po si Mayor Vico bilang isang banta sa pagkapangulo ni VP Sara Duterte. Kaya ngayon pa lamang inaatake na po nila si Mayor Vico. Isa pa, ang tito po kasi ni Mayor Vico na si Senator Tito Sotto ay malapit kasi kay Romualdez. At isa pa sa mga nagpa-trigger po sa kanila ay hindi po pag-call out ni Mayor Vico sa mga Romualdez at sa mga Marcos na sinasabi po nilang pinaka-corrupt dito po sa ating bansa at pinaka-mastermind. So galit na galit po sila sa mga Marcos at sa mga Romualdez. Pero para po sa akin, dapat lang naman po kasi na imbestigahan, no, ang mga Romualdez dahil siya po ang Speaker of the House. Pero yung pagkagalit mo sa mga taong ito ay dadalhin mo sa isang tao na hindi lang nag-call out sa kanila. So ano po yung mga humahadlang kay Mayor Vico? So ano po yung mga humahadlang sa mga politiko na nagnanais po na makaupo sa pinakamataas na posisyon ng ating bansa? Ayun nga po, ay yung mga katulad ni na Mayor Vico. Kaya ngayon pa lamang inaatake na po nila ito nang sa ganun ay wala na po silang makakalaban na mabigat katulad po ni Mayor Vico. Kasi kung makikita ho natin sa mga survey na lumalabas, si Mayor Vico po ay halos magkadikit na kay VP Sara Duterte. Although it's not 100% accuracy, no? Pero makikita pa rin po natin dito na ang hindi na po malayo si VP Sara kay Mayor Vico. Kahit na nakakadalawang termino pa lamang po si Mayor Vico, pero eto nakikipagsabayan na po siya sa mga katulad ni VP Sara, Mayor Leni Robredo pagdating po sa survey sa pagkapangulo. Pero yun nga po, magkakaiba naman po kasi ng opinion, pananaw yung iba. Kung yung iba po gusto po nila ng isang politiko na hindi po palamura, yun po, lahat naman po tayo magkakaiba ng pananaw sa buhay, mga opinion. No, magkakaiba po tayo ng mga sinusuportahan ng mga gustong politiko. Yung iba gusto po nila ng matapang, kahit na palamura, kahit na sinasabi nilang bastos magsalita, pero para sa kanila, ayun ang klase ng leader na kinakailangan natin. <laughs> Yung matapang, yung may paninindigan, at yung kahit na nabastos magsalita, pero at least may nagagawa. Yun po yung gusto ng iba. Sa iba naman, gusto po nila yung desente, yung matiwasay, mahusay, magalang, magaling, nagpapatupad ng transparency, diba? Nagpapakita po ng magandang impluwensya sa mga kabataan. So magkakaiba po tayo ng pananaw at gusto sa isang politiko. So kudos po dito po kay Father na nakikita niya po, no, kung yung mga ginagawa ni Mayor Vico dito sa aming lungsod Pasig. At marami po kasi mga pare, hindi lamang po si Father, may mga ilang pare din po ang sumusuporta kay Mayor Vico at sinasabi po nila na ito ang magliligtas sa Pilipinas at tatapos sa korupsyon sa ating bansa. Well, honestly, para po sa akin, hindi lamang po si Mayor Vico. Marami po na mga katulad niya na magliligtas sa ating bansa at magpapalaya po sa atin mula sa matinding korupsyon. So nakakatuwa po para po as a As a Pasigueño, ako po ay natutuwa na unti-unti na pong nakikilala ang aming mayor, no, sa buong bansa. At kami po ay malaki ang pag-asa na si Mayor Vico po ay balang araw ay pamumunuan po hindi lamang po ang Pasig kung hindi maging ang buong bansa pagdating po ng tamang panahon. Kasi gusto po namin na maranasan ng buong bansa yung serbisyong Vico, yung serbisyong tapat, yung serbisyong transparency, serbisyong wala ng mga kickback. Kasi kung kaya po, kung nagawa po namin dito sa aming lungsod Pasig na wakasan ng korupsyon at pigilan, alisin yung mga nakasanayan ng systematic culture ng kickback, lagay, katiwalian, bakit hindi po natin ito magagawa sa buong bansa kung ang mga katulad po ni Mayor Vico ang mamumuno sa atin? Pero, again, sa huli, tayo mga Pilipino pa rin po ang magde-decide kung sino pong leader ang pipiliin natin sa 2028. Ang mga Duterte o ang makabago na mga leader ng ating bansa na para po sa atin, na para po sa marami, ay siyang magliligtas at magpapalaya po sa atin. Okay, so bago po tayo magtapos, no, marami po. So meron pong iilan ang galit na galit po sa simbahan. Kung babalikan po natin, may mga pari po kasi na inaatake po talaga. Yung mga katulad po ng mga Duterte, ng mga Marcos, di ba sa nakalipas nga pong halalan, ano po yung mga pinupunteriya ng mga pare? Yung mga Marcos, yung mga Duterte. Bakit? Kasi nga, meron daw po silang bahid ng korupsyon. Yung mga Duterte, bukod po sa may mga issue ng korupsyon, sabi nila ay palamura, bastos, kasi nga nakita naman po natin na minumura po ni Pangulong Duterte ang Diyos, ang simbahan, pinapahiya niya ang Santo Papa, minura niya ang Santo Papa. Tapos lumalabas na si Pangulong Duterte ay walang sinasambang Diyos, meron po siyang sariling God, di ba? Sabi niya pa nga po, stupid God. So, kaya naman, yung mga pari po sa atin, yung mga simbahan, especially yung simbahang Katoliko, ayaw na ayaw po nila sa mga Duterte at sa mga Marcos kasi nga po para sa kanila, ang dalawang pamilya na ito ay hindi mabuti. So yun lamang po mga kaparing, kaya po nang sabi ni Father na hindi, wala pong ambisyon, no, ang taong ito. Yes, totoo naman, wala pong ambisyon si Mayor Vico kasi siya na nga po mismo nagsabi na hindi na po siya tatak sa 2028. So nakakalungkot po, nakakalungkot. Kahit vice mayor man lang, congressman, sana po tumakbo si Mayor Vico kasi gusto pa rin po namin na maranasan yung kanyang serbisyo. Pero kung sakali man na magpapahinga siya, then yes, tatanggapin po namin. At kami po ay nakakasiguro naman na kapag wala na si Mayor Vico sa aming lungsod, di ba, sa pagka-mayor, ay magpapatuloy pa rin po yung kanyang mga ginagawa dati na kalinisan, kaayusan, transparency, and good governance at wala pong korupsyon. So yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe. Bye!